Kumpirmado ng lalabas sa ospital si dating Chief Justice Renato Corona mamayang hapon. Ayon sa kanyang abogado, sa bahay nito sa Quezon City didiretso ang dating punong mahistrado. May ulat on the spot si Claire Delfin. Claire?
Maris, inaantabayanan na lang natin ang paglabas dito sa Medical City ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona. Kinumpirma na nga ng kanyang abogadong si Attorney Rico Quicho na nakatakdang i-discharge si Corona alauna ngayong hapon. Base sa impormasyong ating nakuha, didiretso si Corona sa bahay niya sa Xavierville, Quezon City pagkalabas niya ng ospital. Kasama niya ngayon dito sa Medical City ang kanyang may bahay at mga anak. Dahil nga sa maselan na kondisyon ni Corona, ay kailangan niya munang magpahinga sa bahay at umiwas sa mga stressful activity. Di pa matya kung ano-ano pa ang mabilin sa kanya ng kanyang mga doktor at kung kinailangan pa niyang bumalik for follow-up check-up. Walang inilalabas na medical bulletin ang ospital o kanyang mga doktor kaugnay sa kanyang kondisyon. Maris, 24/7 na nakantabay dito ang ilan ding mga taga-media, pero gaya ng mga nakaraang araw, mahigpit ang security sa media. Pinagbawalang gumala-gala sa loob ng ospital ang media at nakarestrict lamang sa isang pwesto. At ito lang sidewalk dito sa tapat ng kalsada nakalaan ng mga media. Maris?
Yes, Claire. So, very stable na nga yung kondisyon nitong si dating Chief Justice Corona, kaya siya makakalabas na, no? Madidischarge na. Pero nasabi ba sa inyo kung magpapabalik-balik pa rin ba siya dyan for continuous check-ups?
Base sa ating phone conversation with Attorney Quicho, asahang pabalik-balik siya, no, sa kanyang dito sa ospital, pero hindi pa nga matya kung ano yung mga specific na bilin sa kanyang doktor. Malalaman natin yan siguro pagkalabas niya ng ospital, Maris.
Alright, maraming salamat, Claire Delfin.